Makakukuha kaya ngayon kung sino kaya ang grupo mananalo, makakuha kaya ang 1 million. Alamin natin mga kababayan, kaya tawagin natin ang tatlong grupo.
Ito na ang unang team na bibida, ang Team Swaveh! George, Abby, Rosalie, pasok!
Team Swaveh, susunod.
Ito mukhang kakaiba, ang Team Artistahin! Robert, Mila, Vicky, pasok!
Team Artistahin, welcome!
Palaban naman to ang Team Mommamias, Jasmine, Tina, and Donna, pasok!
Nako, masaya tong araw to, masaya. Masaya po ito. Ito, hindi kailangan gamitin masyado ang inyong talino. Dapat talento sa ano na mga title ng kanta. Okay, pakibago lahat. George, pagpakilala ka muna, yun ang camera para makita ka ng mga mahal mo sa buhay.
Ako nga pala si George Aberilla, isang plant operator ng Mandaluyong City.
Yan, ulitin mo. Hindi madinig eh. Mabilis masyado. Ulitin mo. Ako pala.
Ako po pala si George Aberilla ng isang plant operator ng Mandaluyong City.
Ulit, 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 ulit. Pareho ka ng taga-Ireland. Hindi ko kayo maintindihan. Ulit, isa pa, isa pa. Go.
Hello, Kuya Wil. Ako po si George Aberilla ng isang plant operator ng Mandaluyong City.
Yo! Plant operator. Susunod.
Ako po si Rosalie Colinares ng President ng Homeowners Tension Site Poblacion, Muntinlupa City.
Wow! Woo! Mami! Okay, next.
Ako po si Abigail Calusa, isang singer-performer ng Santa Maria, Bulacan!
Aba, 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 aba. Okay, oh, bakit, nanay? Mamaya ka pa. <laughs> Excited! Excited! <laughs> Si Nanay Mil. Pero bago lahat, siyempre, talent man tayo, talent muna. Ito po, ang talent ng Swaveh ay.
Singing and dancing.
Kaya ito na po, ang Team Swaveh. Go!
Yay!
Panahon natin ay nag-iiba, kaya sundin masasaya awitin, nararapat na tangkilikin. Awitin bago ay naghihintay para isayaw mo. Hindi bago ay naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa iyong panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa iyong Panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.
Team Swaveh! Galing! Sing and dance! Thank you very much sa Team Swaveh. Okay, sila po si George, Abby at Rosalie. Na, ano ang gulo nyo? Doon kayo sa kabila. <laughs> Kanina ka pa. <laughs> Dahil dyan, halika kayo, Team Swaveh. Meron kayong 10,000!
Yay!
Ayan, ha? 10,000. Ito naman po ang Team Artistahin. Nay, ayun na po. Yan, ito na po. It's your turn. Go! Okay, kayo na po.
Okay, hi, hello! Ako po si Marimil de Guzman Dolores, dating teacher from Taal, Pulilan, Bulacan!
Wow! Madam! Okay. O, sunod. Okay, go. Yung camera, Bert.
Hello, hello, hello. Binabati ko yung ano dyan.
No.
Ako po pala si Robert J. Dignos, isang gasoline boy ng Marilao, Bulacan!
Wow! Go. Next, next, nay. Okay, nanay.
Magandang tanghali po, hapon pala.
Ah, hapon na po.
Ako, ako po si Maria Victoria de la Cruz, isa pong housewife ng Pasig City!
Okay lang, okay lang. Pasig City!
Yay!
Yan ang team. Anong team nila?
Artistahin.
Artistahin. Ito na ang kanila pong, wow, first time in the history of Philippine television. Ang kanila pong talent ay acting.
Wow!
Malalaman natin, mga kababayan, ano kayang klaseng acting to. Okay? Ito na, kayo nang bahala. Kayo po ay aarte, bigyan ng mikropono. Okay? Ayan na po. Ito na. Okay, pumesto na po kayo. Pwesto na po kayo. Ano bang yan? Ayusin natin. Ano bang eksena? Okay? Okay, okay. O, dito. Yan, ha? Okay. Okay. Acting. Nanonood sa inyo si Spielberg. Ha? Okay. Ito na. Acting!
Ako po si Gasa Birgas at ito ang dalawang magkapatid na nagmamahalan at ang kanyang hinahanap ay isang babaeng nawawala sa sarili. Ito na po,
Ay, naku, ang tagal ko namang hinahanap ng kapatid ko. Nasaan na kaya siya? Hinanap ko na sa barangay, hindi ko makita kung saan-saan. Kung mapapatawad lang ako ng kapatid ko na ito talaga. Sana mapatawad niya ako pag nakita ko siya.
tunghayan.
Asan na kaya siya?
Ate, ate,
Narito na, abangan.
nakita niyo po ba ang ate ko?
Ha? Teka muna.
Ate?
Sandali, sandali, sandali. Parang kilala ko to ah. Siya nga, Vicky?
Ano kaya ang mangyayari?
Ate, ikaw ba yan, ate?
Vicky? Vicky, ikaw nga ba ito? Ikaw hinahanap ko matagal na. Ang itsura mo ngayon, ba't ka nagkaganyan?
Drama ito ng dalawang magkapatid.
Vicky, I love you, Vicky.
Dalawang magkapatid na nagyayakapan at nagmamahalan.
Namiss kita.
Silang dalawa ay hindi matutumbasan ng yaman at pera dahil pagmamahal ng dalawang magkapatid. Maraming salamat. Ako si Hasa Bigas. At ito ang Wil to Win. Mabuhay!
Galing!
Galing! Artista tayo!
Galing talaga. Yan ang talent acting, ha? Meron po kayong 10,000 cash, ha? Okay. Galing, ha? Okay. Galing mo, ha? Galing, ha? Hindi, dito ngayon siya, si Gas Abelgas. May programa siya dito. Ay, Robert, yan nga. So, mahilig ka bang umarte? Hindi na, ito, Mike, ayan, oh. Ikaw, Robert ba yan? Ikaw si Robert?
Oh, pare Wil.
Okay. Bumati ka muna sa iyong mga kasama. Hindi, gusto ko gano'n.
Binabati ko ang Shell Marilao at yung aming HR na si Ma'am Sara dahil pinag-day off ako at pinapunta ko dito kay Paring Wil. Nandito na ako! Artista na ako! Woo! Mabuhay! Wil to Win!
Maraming salamat.
Maraming salamat din, kaibigan.
Walang ano mo. <laughs> Oh, sa'yo din.
Merry, Merry Christmas! Mabuhay ka, Paring Wil!
Tumahimik ka na.
Paring Wil!
<laughs> Okay. Palakpakan natin si Robert!
Hey!
Ito naman, ang last team natin. Ito ang mga team
Mommamias!
Mommamias! Bati mo na po.
Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga pala si Jasmine Gomez ng Zumba instructor ng Olongapo City!
Wow! From Olongapo. Wow! We miss Olongapo. Welcome! Olongapo City. Next.
Ako nga po pala si Cherry May Erehel ng Housewife ng Navotas City!
Mga taga Navotas. At ito naman.
Ako nga po pala si Christina Rabago ng Badaling, Balagtas, Bulacan, isang labandera!
Yan, sila po ang Mommamias. Ang talent po nila ay pagsayaw. Ito na po, welcome natin ang
Team Mommamias!
Basta Bob Remix. DJ Boss Mike.
Wow! Galing! Yan ang mga galawan. Sila po ang The Mommamias. Dahil po niya meron kayong 10,000 cash!
Yeah!
Good luck sa inyo. It's a team effort. Kailangan magkakampi kayo. Dapat alam niyo yung title ng song, ng kanta. Kaya pwesto na kayo. Good luck. First to get
5 points!
5 points!
Ito na po. Kamay sa puso. George. It's a team. So tulungan kayo. Kailangan magtulungan ha. Ito lang ating
Song Tanong!
Go, go. Oh, Team Swaveh.
Sa Paskong darating.
Sa Paskong darating. Tama ba ang sa Paskong darating?
Correct!
Okay, Team Swaveh, meron kayong 1 point. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Hoy, Song Tanong daw. Tutulog. Sagutin nyo. Meron kayo 5 segundo. Time is up. Pwede kayo mag-steal. Kamay sa puso. Pahinga muna ang Team Artes0tahin. Pwede kayo mag-ano. Kailangan may music.
Music!
Go!
Salamat!
Salamat.
Salamat!
<laughs> Walang anuman. <laughs> Mali po yun. Meron kayong tsansa, ha? Banda rito, banda rito. Ayan. Meron kayong tsansa. Para sa inyo, Team Artista Swaveh. Music! Pwede na, pwede na. Go!
Wag na wag mong sasabihin.
Ha? Dandan. Go. Ulitin niyo.
Wag na wag mong sasabihin.
Tama ba? Huwag na huwag mong sasabihin! Aba, aba, aba! Okay, 2 points pa lang yan. Hindi pa tapos ang game. Hanggang 5 yan, ha? Kamay sa puso. Ba't ito? Ayan. Medyo mahirap to. Kasi medyo hindi pa siya masyadong kilala yung kanta. Pa 5 segundo kayo, ha? Makinig mabuti.
Song Tanong!
Boom tarat tarat.
Lapit sa mic, lapit sa mic.
Boom tarat tarat.
Boom.
Boom tarat tarat.
Spell boom tarat-tarat.
BOOMTATAR.
Ano? Ulitin mo. Go.
B B O O M T A T A R.
Tartar. Boom tartar tartar.
Boom tarat tarat. Ah, ay, tarat tarat.
Boom tarat-tarat. Tama ba ang boom tarat-tarat?
Correct!
Okay, habol. Nako, nakakatatlong puntos na. Wala pa kayo. Habol! Sayang to. O, kamay sa puso. Eto ho, medyo bago to, bago to. Kaya pakinggan mabuti.
Song Tanong!
Quiet.
I have two hands.
Diyos ko naman, oh. I have two hands. Tama ba?
Correct! Grabe! Sunod-sunod!
Four na ba sila?
4 na.
Four na?
4 na.
4 points na, Wil.
Habol! Mga artestahin, saka Mamma Mia, sa kamay sa puso.
Song Tanong!
Sige.
Umiiyak ang aking pusong nagdurusa.
Bumaba naman nun. <laughs> Parang telenovela. Mali po yun. O kayo, meron kayong tsansa. Kamay sa puso, pwede mag-steal. 5 seconds to answer.
Music!
Go. Yeah. Kahit ano, pwede. Kahit ano.
Buksan mo ang liwanag.
Mali yun. Meron kayong tsansa. 5 seconds to answer. Ha? Makinig muna kayo. Pwede ba? Music! Sikat na sikat yung kantang yan. Alam nyo dapat yan. Ang tamang sagot ay...
Sinaktan mo ang puso ko.
Sinaktan mo ang...
Sinaktan mo ang puso, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo ng asido, pinukpok ng martilyo.
Di ba? Ganun ka din eh. Kay Michael B. yan. Napakagaling. So Mike, thank you. Ito lang. Paborito ng mga may asawa. Ito, maganda to. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Kung malaya lang ako.
Tama ba yan? Kung malaya lang ako. <laughs> Woo! O, 1 point pa lang kayo. <laughs> Pwede ba kumabol yan? Concentrate! Oh! Kung malaya lang ako, paborito ng mga may asawa. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Go!
Malayo pa ang umaga.
Tama ba malayo pa umaga? Humaba!
Correct! Humahaba!
Okay. Ang score natin ay?
Meron ng 4 points ang Team Swaveh, 1 point naman ang Team Artistahin, at 1 point din ang Team Mommamias. Pwede pa humabol.
Ba, pwede ba? Pwede ba? Ito na, ito na. Concentrate. Kamay sa puso. Hindi pa tapos ang laban, ha? Hindi pa tapos ang game. Meron pa kayong chance. Makinig mabuti. Ito ating...
Song Tanong!
Maalala mo kaya?
Tama kayo, Madam Charo! Correct!
Correct!
<laughs> Nakakatuwa sila. Woo! Okay, score natin.
Ito na, Team Swaveh, 4 points. Team Artistahin, 2 points. Team Mommamias, 1 point.
Okay, maalaala mo kay Ma'am Charo. Mamimiss na natin si Ma'am Charo, kanyang maalaala mo kaya. Di ba? Pwede naman sa TV5 yan, bakit hindi? Okay, makinig mabuti. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Sige, tira. Pindot ng pindot. Sige. <laughs> Meron kayong chance na mag-steal. Makinig mabuti. 5 seconds to answer. Kamay sa puso.
Music!
Ano po?
Pero kaya. Get, go ahead, kaya.
Kung anong nais mo?
It's wrong. I'm sorry, meron kayong chance. Mga Mommamias, makinig mabuti. Hindi na kayo mag-swipe. Makinig na lang kayo. 5 seconds. Music. Mike, nawawala sila ng mic.
Pagmamahal mo lamang.
Mali po yun. Masyado mahaba. Ang tamang sagot po ay...
Tayong dalawa.
Tayong dalawa.
Medyo, hindi ba eh? Hindi eh. <laughs> Kamay sa puso! Ito nararamdaman nyo ngayon. Excited kayo. Makinig mabuti. Uulitin ko ha. 4 points. 1 point. Oo nga, yun. 1 point. Kayo ba? <laughs> Pag ano, no? Oh. <laughs> Kayo talaga mga marites kayo. Hindi pa tapos. 1 point.
Yeah!
Kaya nga ganun eh.
Tama!
Tama, tama, tama.
Ako pa kayo talaga off. Oh. <laughs> 2 point. <laughs> Alam ko, Diyos kong buhay ito. Oh. Makinig mabuti. Kinakabahan ako. Baka makuha na. Ako, galingan nyo. So, tanong.
Song Tanong!
Di makatulog sa gabi.
Naku, mali. Insomnia, insomnia, insomnia yan. <laughs> Meron kayong tsansa. Kamay sa puso. Makinig mabuti. Okay?
Music!
Kaba?
Ha?
Kaba? Ni Jolina Magdangal?
Sabi nila, kinakabahan kasi kami. <laughs> Kaba! Ay, nako. Di ba naman, ano eh, tapos ang buhay. <laughs> Baka kayo kunin ng teleserye. <laughs> Sa mga drama niyong ginawa kanina. Di ba magkapatid, kasama si Gus Abelgas. Kaba! Tama ba kaba?
Correct! Yay! Yay! <laughs> Grabe, diretso-diretso ang puntas! Congratulations, Team Swaveh!
Yeah.
At dahil dyan, kayo ang bibida sa Pera o Kahon!
Kinabahan sila, Inday, pero nanalo! May chance kayong manalo ng 1 million cash! Kaya mag-isip-isip na mabuti kung anong kulay ng kahon ang pipiliin nyo mamaya sa jackpot round.